Dating namin po sa Tawi-Tawi, sumakay naman po kami ulit ng tricycle papuntang Old Chinese Port or Bongao.
Old Chinese Port.
Opo, na tinatawag nila.
Okay.
Dating po namin sa Old Chinese Port or Bongao Port, sumakay po kami ng lancha.
Yan po, yan yung lansya na sinasabi niyo.
Yes po, sir.
At kumakarga ng forty passengers.
Po. Opo, yan po.
Okay. Ako po. Delikado yan ah. Eh, kung nagkaroon ng alon, malaking alon, pwedeng tumaob.
Yes po, sir.
Pupunuin mo ng ma- maleta yung bangka. Kunting alon lang yan, tataob.
Ano naman po kami ng bangka.
Ano bangka na naman?
Opo.
Okay. Saan papunta?
Ah, papunta naman pong Semporna, Sabah.
Semporna, Sabah na.
Opo. Opo. May kumuha po ng passport namin para sa tinatawag nilang chop-chop.
Chop-chop. Bakit chop-chop?
Chop-chop po is tatatakan lang nila pero walang, hindi lalabas yung pangalan namin sa system.
Yung immigration officer na pipilahan nyo kasabat yun.
Opo, sir.
Pag nung nakalampas po kayo sa immigration, ano po nangyari sunod?
Ah, lumipad kami papuntang Kuala Lumpur po. Tapos inakyat namin yung ah, apat na bundok.
Apat na bundok.
Opo, sir.
Ilang oras nyo po inakyat yung apat na bundok?
Ah, six hours po.
By foot.
Opo, sir.
Okay. I understand, isa sa inyo, isa sa mga kasama mo na himatay.
Ah, opo, nahimatay po yung kasamahan ko. Ito po.
Ayan, narating niyo po ang destinasyon niyo. Ano po yung lugar na yon?
May nakita po kami na parang barbed wire. Yun lang po yung bubuksan. Tapos papasok po kami. Isasara po nila ulit. Yun na po yung border ng Thailand. Pagdating ng Bangkok, Thailand, since na September one pa po yung flight namin pa Europe,
At saan saan papunta yung flight?
ah, papunta po sana Korea for layover.
Sa Korea for okay.
Opo. Five hours na layover po papuntang Europe.
Uh, yung kwento po ni Karen is a perfect example of an human trafficking and illegal recruitment.
Meron tayong um, mga complainant dito uh, na lumapit sa office ko. Makinig siguro mabuti ang Philippine Coast Guard natin and then the B- D M W as well. Um, kung paano sila nakalabas from the Philippines going to Kuala Lumpur at ang dami ng dinaanan at sobrang kalbaryo yung kanilang dina- dinaanan. Um, kakausapin natin si alias Karen, alias lamang niya ito. Ma'am, ikwento niyo po yung pag-alis ninyo. Doon lang sa ano mga dinaanan ninyo.
Okay po.
Saan kayo una nag-alis?
Ah, from Manila po, lumipad po kami to Zamboanga.
Uh, Manila, sa ter- Terminal two.
From ah, Terminal two. Opo.
Okay.
Tapos ah, lumipad kami pa Zamboanga. Tapos nagstay kami ng overnight sa Zamboanga.
Okay.
Then, ah, kinabukasan po, lumipad naman po kami from Zamboanga to Tawi-Tawi.
Okay. So natulog ata kayo sa airport, yung sabi mo sa akin.
Opo, opo, sir.
Sige. And then pagdating ng Tawi-Tawi,
Then, pagdating namin po sa Tawi-Tawi, sumakay naman po kami ulit ng tricycle papuntang Old Chinese Port or Bongao.
Old Chinese Port.
Opo, na tinatawag nila.
Okay. Alright. Uh, Philippine Coast Guard, meron ba tayong mga tao doon sa Old Chinese Port? Kung tawagin ay Bongao?
Doon po sa Bongao Tawi-Tawi, meron po tayong mga tao, Your Honor. Ah, doon po sa, com- eh, again, yung commercial ports po, passenger and cargos, meron po tayong mga tao. Um, hindi ko lang alam kung anong particular po, kung pier mismo na kay, eh, sorry, Your Honor, ah, yun lamang po. I, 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 I don't want to.
S- Sige. Kasi yun yung rota na ginagamit ng mga human trafficker. So dapat talaga may bantay doon ng Philippine Coast Guard. Proceed, ma'am.
Okay. Pagdating po namin sa Old Chinese Port or Bongao Port, sumakay po kami ng lancha.
Lansya. So ibig sabihin, dapat ah, yun ay jurisdiction ng Philippine Coast Guard.
Opo.
Lahat ng lansya na aalis, chinecheck. Dapat may manifesto.
Um, Your Honor, if I may po. Yan, yan din po ang isang limitation, Your Honor. Kagaya ng sinasabi ko, doon po kasi sa area, sa Tawi-Tawi, halos lahat ng mga bahay po doon may sariling bangka. Yung iba po maliit lang, dikatig. Yung iba naman po ay, ang design niya talaga, parang ah, bigger boat, mahaba po yan, medyo may paa, pangat po yung harapan, na typical pong ginagamit nila for fishing, for marketing. Iyon ang isang worry po natin. Kasi po, parang sasakyan, ito po ay private nila, hindi naman po yan common carrier na may pangkisa at hindi naman po dumadaan sa pier kung nasa ng Coast Guard. Ilalim lamang ng ba sorry po ha, pasensya na po doon sa
Hindi, sandali lang. La- Lansya, mga ilang pasahero?
Siguro po, ah, estimated ko po nasa forty to sixty passengers.
forty to sixty, dapat yun. Chinecheck na po yun.
eh, i- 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 If I may po, Your Honor.
Commercial na po yun. Hindi na po personal yun.
So kung ganun po, sorry po, pa, pa, yung kasi ang rinig ko is plancha. Kung ganun na lancha po talaga, Your Honor, na may pasahero, dapat po talaga na-inspect niya natin before departure.
May nag-expect?
Thank you, Your Honor.
Wala.
Ah, wala po. Bumili lang po kami ng ticket.
At walang sumampa ng Philippine Coast Guard. Meron kayo mga life vest doon?
Wala po. Wala po kaming life, life vest.
Wala ka nakitang life vest doon sa lansya.
Wala po.
Paano kung lumubog yung lansya? Eh, maraming mamatay.
Na, ah, ito po ay medyo mali sa dapat na procedure po. Dahil ang Philippine Coast Guard po, maaring hindi isa-isahin yung pasahero, pero yung bilang, sinasabi po yan. Maaring hindi po niya nakita, pero nandun po ang tao natin, pas, pa, pasakay pa lang kayo, ah, may counter po kasi yan. So ngayon, yung pagsuot po ng life jacket, dapat po i- re- requirement po yan doon sa operator o master.
Ah, ah, ayan po, oh.
Yes po.
Yan yung picture.
Hindi, yung una muna, huwag mo na magalaw, steady dyan. Yan po, yan yung lansya na sinasabi niyo.
Yes po, sir.
At kumakarga ng forty passengers.
Po.
At dapat chinecheck ng Philippine Coast Guard yan to make sure na seaworthy yan. At uh, kung may mga papeles na tama at uh, kung uh, yung number of passengers tumutugma doon sa capacity na kayang kargahin ng lansya na yan at yung number of passengers, dapat ganun din yung number of life vests. So in this case, itong bangka na ito parang bubulok-bulok, kakarag-karag, eh kung yan ay lumubog at marami doon di ba ron lumangoy, patay. Yari. So anong naging problema dito, sir?
Mara, may, may mga violation po tayo ng S O P po natin. Tawag po natin dito P D I, Pre-Departure Inspection, or Coast Guard Station Commander, Substation Commander. O
So may violation sa part ninyo.
Opo, sir. Uh, kung, kung yung po pagkakasabi ng ating witness, uh, uh, doon pa lamang po may violation po kasi dapat po in-, tinitignan niya at kasama ng operator o master po o kapitan nito, ang mga life jacket ready, kung hindi man nakasuot, alam nila kung nasaan at enough po ito.
Sa, sa palagay niyo po, yung visual lang, ano, kasi Coast Guard kayo, dapat expert po kayo sa tingin lang.
Opo. Opo.
Tulad ng sinabi na nga ng immigration, titingnan lang niya yung passport, alam niya kung yun ay legit o hindi. Now, sa tingin mo yung lansya na yan, seaworthy ba yan? At uh, karapat-dapat na kumarga ng forty to fifty passengers? Tingnan mo, sir.
Yeah, sir, if, if Your Honor, ito po ay parang hindi naman po napaka, uh, seaworthy at wala rin naman na pinakapangit. Pero kung titignan po, moderately seaworthy po ito. Ah, kung titignan ko po, Your Honor, kasi mas pinturado pa nga po ito. Maayos po yung kanyang, ah, pagkakasto ng cargo niya sa harapan. At kung makita mo po, ah, may lashing naman at may, eh, enough naman po. Hindi nga lang, Your Honor, na typical na sana gusto natin lahat, ah, mas maganda, mas bago. Ito po kasi
How would you know? Sabi mo, moderately seaworthy, hindi ko pa nakikita ang mga papeles. So anyway, pinagtingnan ko lang sa visual.
visual lamang po, Your Honor. Answering to your question, Your Honor.
Okay. So next time, anong pangalan ulit niyan, Ma'am Karen? Anong pier na yan?
Ah, Bongao Port po.
Bongao Port. So gusto ko ngayong araw na ito, i-text mo, tawagan mo yung commander nyo sa, sa Tawi-Tawi po ito?
Yes po.
Sa Tawi-Tawi na magbantay sa Bongao Port. Pag may narinig pa po ako ulit na complaint na isang mga kababayan natin na dumaan dyan at hindi naharang ng Coast Guard at na nakalabas ng bansa at nakapunta sa, sa Thailand, Bangkok, babalikan ko kayo, sir.
Y- Yes, Your Honor, we will do that. Uh, if I may, Your Honor. Kasama ko po ngayon yung aking mga investigador, ang I D M S po ng Coast Guard, Investigation Detection Management Service. Nasabihan po kasi kami na pupunta po rito si Ma'am Karen. So nandyan na po yung aming mga investigator. We will talk to her at kung sino po yung may kapabayaan, including our Coast Guard personnel na nagkaroon po ng negligence in this case, at yung mga naging involved po na kung saan nagkaroon ng trafficking, makaasa po kayo. We will file cases po. We will make sure, hindi lamang po yun sila na involved, pati yung operator at owner po ng sasakyan na ito. Because hindi po mangyayari ito kung walang kapabayaan or may intentional po na gumawa talaga ng ating violation ng laws. Thank you, Your
So from now on, wala nang lansya na alis ng Bongao uh, Pier nang hindi na-inspect ng Philippine Coast Guard. At siguraduhin lahat ng mga lansya na umalis dyan, eh, seaworthy and at the same time, kung seaworthy man sila, yung kanilang life, yung life vest or life jacket tugma doon sa number of passengers.
Life jacket.
Okay, sir?
Yes, Your Honor, we will do that po. Ako po ang magga-guarantee sa inyo, Your, Your Honor. And I will send report of our compliance together with photographs po, just to satisfy po yung ating uh, inquiry. Thank you, Your Honor.
Okay. Uh, meron bang taga D I L G rito?
Yes, Your Honor.
Asec Romeo Benitez.
Good afternoon, Your Honor.
Okay, sa case nitong Tawi-Tawi, ito po yung uh, ginagamit regular na rota ng mga human trafficker. Uh, uh, paano natin ma-disseminate itong information ito sa mga taga-L G U para mabantayan? Eh, dapat alam to ng mga mayor. Sa,
Yes, Your Honor. Now, in view and pursuant to the power of the Secretary of the D I L G to oversee and to ensure compliance of our laws by our L G Us and their officials, though this is well within the purview of the Secretary's authority, and we will bring this matter to the Secretary now to ensure that there is a proper directive, memorandum, or even advisories under pain of punishment if there are local chief executives now who will fail to heed the directive of ensuring that these laws are properly put into, uh, application or, uh, provision, Your Honor, please. And incidentally, the province of Sulu, in the latest decision of the Supreme Court, was already excluded by the High Court Court from the coverage of the Bangsamoro Organic Law. I think this is a welcome, uh, development because before, Sulu used to be part of the Bangsamoro Autonomous Region. But with this particular ruling of the Supreme Court, although we still have to wait for the finality and for the proper guidelines on how to implement this court's, uh, pronouncement. But we do consider this, uh, this as a welcome development. Now, it appearing that the province of Sulu now, particularly the place of Bongao, may now be placed under the coverage of the President of the Secretary's power of oversight, as this power was delegated to him by the President under A O two six seven, Your Honor, please.
Okay. Thank you, sir. Now, Ma'am Karen, continue please. So, from Bongao, sumakay ka ng lansya.
Uh, from Bongao Port po, uh, siguro almost two hours.
Hmm.
Uh, binaba naman po kami sa medyo malapit sa Sitangkai.
Sa- ano po?
Sitangkai po.
Sitangkai.
Opo.
Tawi-tawi pa rin po ito.
Opo. Part ng pa, pinakadulo na po.
Okay. Okay, sa Sitangkai, ano pong nangyari?
Uh, since hindi makapasok yung lansya doon sa pinakalooban po, binaba kami sa medyo mataas pa yung tubig.
Mm-hmm.
And then nag-transfer po kami sa isang bangka, maliit na bangka.
Mm-hmm.
Yung parang paangat yung sa unahan na demotor po.
Parang pump boat, ano?
Pa- parang po.
Okay. So, sumakay ka dun sa pump boat. Ay, ayan na po yun.
Opo, yan po.
Okay. Tako po. Delikado yan ah. Eh, kung nagkaroon ng alon, malaking alon, pwedeng tumaob.
Yes po, sir.
Again, Philippine <laughs> Coast Guard, Marina, may problema na naman tayo. Ayan oh, punong-puno ng maleta at uh, hindi dapat ganun yung uh, sistema na pupunuin mo ng ma- maleta yung bangka. Kunting alon lang yan, tataob. Wala bang monitoring yung Marina tungkol dyan? Anyway, um, uh, Coast Guard and Marina.
Sir, if I may po, um, pag mga ganitong sizes po kasi, uh, we monitor po based dun sa gross tonnage ng vessels. Pag ganito po kaliit, we do not monitor na po pag ganito.
So, sino dapat monitor niya yung safety niya? So, ibig sabihin, pag maliit ka, pag malaki ka lang, eh, pero maliit ka lang, hindi ka namin, hindi ka namin papansinin. So, lahat ng mga maliliit, pwede na po mag-violate.
Sir, if I may po, L G Us na po, pag ganito po ka-small.
Okay. D I L G?
Well, if that is the case, Your Honor, as long as it is within the power of oversight of the department, then we will monitor.
Yes, paki-padala lang po kayo ng direktiba sa mga mayors uh, na i- i-monitor yung mga pier, uh, yung mga maliliit na bangka na bago pumalaot, siguro mag-form sila ng mga special task force. Kaya naman ng munisipyo yan, kahit na mga tatlo, apat na tao, limang tao. Huwag payagan itong mga ganitong pambot na magkarga ng punuin ng maleta at ng mga tao. Nakakatakot po. Wala po kayong nakitang life vest doon.
Wala po, kundi empty bottle lang po. Sa ganyang bangka po, wala po.
Okay.
Sige, pagkatapos ma'am, nung sumakay ka nitong lansya, ay nitong bangka,
Oo. Pumasok po kami sa Sitangkai at hinanap po yung contact person ng nagpaalis sa amin na nagngangalang Black.
mhm. Black. Bakit black?
Ah, Black siya kung ipopronounce natin, pero sa Malayo is Black. Tausug po siya.
Okay. So ngayon, hinanap niyo po si Black.
Opo, nagstay po kami doon until ten P M po.
Mhm. Pagkatapos po.
Pagkatapos po, ah, nung ten P M po ng gabi, pinak, ah, pina-pack up po kami kasi andyan na daw po yung sundo namin another bangka.
Mhm. Okay, another bangka na naman.
Opo.
Alright. So sumakay ka nung doon sa another bangka. Anong lugar na po ito?
Ah, sing-, Sitangkai pa din po.
Sitangkai.
From bahay po ni Black, umalis po kami ng ten P M, siguro mga almost one hour po.
Mhm.
Nagstay po kami sa isang floating open na pa-, bahay siya, eh, na nakalutang sa tubig po.
Okay.
Nagstay po kami doon ng, ah, more than two hours. Then, from two thirty A M po, nag-ano na naman po kami, sumakay na naman po kami ng bangka.
Another bangka na naman.
Opo.
Okay. Saan papunta?
Ah, papunta naman pong Semporna, Sabah. Opo.
Semporna, Sabah na.
Opo.
Okay. Ah, lampas na ng Pilipinas yun.
Opo, sir.
So, walang Coast Guard. Nakita ka doon.
Wala po. Wala po. Puro lang po lahat, ah, bangkero. Bali, mga apat na bangka po. Yung ma-, dalawa yung sa amin, tig-isa. Sa isang bangka, dalawa kami. Sa isang bangka po, apat. Tapos may nakita pa po kami na dalawang bangka. Siguro po yun yung mga pangligaw kung sakali may checkpoint.
So, nakalabas na kayo ng Pilipinas.
Opo, sir.
Okay, at nasa Sabah na kayo.
Opo, dumating po kami sa Sabah, ah, past five, magsi six A M na po.
Okay. Pagdating ng Sabah, Malaysia.
Pagdating po sa Semporna, Sabah, nagstay po kami doon, ah, nagstay po kami doon until evening naman po.
Ah, Semporna, Sabah, okay. Okay.
Tapos, ah, alas siyete ng gabi po or eight, sumakay naman po kami ng Hilux, dalawang Hilux.
Okay.
Hinire po ng contact person din ang nagpaalis sa amin. Papunta naman po yun from Semporna to Kota Kinabalu, Sabah.
Kota Kinabalu sa Sabah.
Opo, sir.
Ilang oras yung biyahe?
Ah, as far as I remember po, almost six hours.
Wow.
By land po.
Mahaba.
Opo.
Kailan? Okay. So pagdating niyo sa Kota Kinabalu,
Pagdating namin sa Kota Kinabalu po, nagstay po kami ulit sa hotel for four days.
okay?
Opo.
And then,
And then, nag, ah, before ng flight namin po, two days before our flight, may kumuha po ng passport namin para sa tinatawag nilang chop-chop.
Chop, chop. Bakit chop, chop?
Chop-chop po is tatatakan lang nila pero walang, hindi lalabas yung pangalan namin sa system. At meron silang contact person doon sa K K Airport na immigration officer.
Okay. After that, ano po nangyari?
Um, August thirteen po ng gabi, ah, flight na po namin. Ah, may binig, may sinend po sa amin yung contact person na picture kung saan po kami pipila na immigration officer or saan na counter.
So, ibig sabihin, yung immigration officer na pipilahan nyo kasabat yun.
Opo, sir.
Okay?
Opo. Ah,
Pagdating nyo doon sa counter na yon, pag, pagdating nyo sa immigration officer, anong nangyari?
mag magpipretend po siya na ano, mag, may itatype or magtatanong tapos yun na po. Tuloy-tuloy na po. Smooth na po yung um, biyahe namin.
So, pag, nung nakalampas po kayo sa immigration, ano po nangyari sunod?
Ah, lumipad kami papuntang Kuala Lumpur po.
Okay? Ilang oras po from the...
Kuala Lumpur, uh, two hours?
Okay.
Uh, one hour and a half. One and a half hour.
Pagdating po ng Kuala Lumpur,
Pagdating po ng Kuala Lumpur, andun na po yung nag-arrange ng ano namin. Andun na po siya, sinundo na po kami.
okay, saan po kayo dinala?
Dinala po kami sa isang condo na sinasabi niyang condo ng kaibigan niya.
Okay.
Uh, we are six po. Uh, three of us nagstay dito ng two weeks.
Okay.
Tapos, uh, bumiyahe naman po kami uh, by bus papuntang Changlun. Changlun is dulo na siya ng Malaysia, uh, border ng Malaysia and Thailand.
Okay.
Pagdating po, uh, nagstay naman po kami ulit na sa hotel ng five days. August twenty-nine po ng five A M, may kumatok po sa hotel namin.
Mm-hmm.
Yun na po yung sundo namin.
Okay.
Uh, pinagkasya po kami sa isang maliit na sasakyan, dala-dala po yung ba- tatlo naming bagahe. Tapos umikot lang po at paharurot ng takbo at binababo kami sa madilim na bahagi ng lugar na yon.
Okay.
Pagbabas po sa amin, pinababa kami ng driver, may pumasok na tatlong lalaki doon sa sasakyan, pinaiwan yung bagahe namin. At ilang segundo lang po nakalipas, may nagbigay ng go signal namin para bumaba sa bangin.
Bangin? Bumaba sa bangin?
Opo, sir. Opo.
Ba't kayo bababa sa bangin?
Ah, bababa po ng bangin, tapos papasok ng tunnel.
Mm, okay. Yun ang way papunta sa tunnel.
Opo. Tapos nagstay po kami ng ilang minuto doon.
After ng ilang minuto, anong nangyari po?
Ah, dumating yung mga mag-a-assist sa amin, Thailander po. Ah, bumaba na naman kami ulit po, papuntang ilog. Tinawid namin yung ilog.
Mm, okay.
Opo. Tapos inakyat namin yung ah, apat na bundok.
Apat na bundok.
Opo, sir.
Ilang oras niyo po inakyat yung apat na bundok?
Ah, six hours po.
By foot.
Opo, sir.
Okay. I understand, isa sa inyo, isa sa mga kasama mo na himatay.
Ah, opo, nahimatay po yung kasamahan ko. Ito po.
Ayan.
Si Mister Chester.
Okay, six hours kayo naglakad at maputik.
At sobrang taas po ng bundok. Bali dyan po, medyo maliwanag na dyan, patag na po yung dadaanan.
Gubat na. Okay.
Opo, sir.
After na eh, six hours na paglalakad ninyo sa apat na bundok, narating niyo po ang destinasyon niyo, ano po yung lugar na yon?
May nakita po kami na parang barbed wire. Yun lang po yung bubuksan, tapos papasok po kami, isasara po nila ulit. Yun na po yung border ng Thailand.
Oh, at wala kang nakitang mga border patrol.
Oh, wala pa, wala pa po.
So, pagdating niyo po sa Thailand, ano?
After, ah, may sumundo po ulit sa amin ng dalawang ta- motorcycle.
Mm-hmm.
Papunta naman po yun sa giba na bahay. Nagstay po kami ng isang oras mahigit, ba, tas dumating yung pick-up na magsusundo sa amin.
Okay. Tapos okay sundo ng pick-up.
Pagsundo po sa amin ng pick-up, huminto po muna kami sa wa- hindi pa nakakalayo doon sa giba na bahay. Nag-transfer po kami ulit sa isang pick-up na naman po.
Okay.
Yung pick-up na yun, na huling pick-up po, diniretso po kami sa Padang Besar, na katabi nun is custom po at saka immigration.
Okay.
Ah, binaba yung backpack namin po, tas pinapasok kami dun sa immigration office at tinatakan po yung passport namin. Yun po ay meron lalabas po talaga sa system.
Yun, nakapa- nakapasok na, hindi na kunyari-kunyari yung immigration officer.
Opo. May mga fingerprints na po.
Talagang kilala again. Okay. So after that, ano po nangyari?
After that, ah, hinatid kami ng ahente papuntang hotel po.
Okay.
Ta- Sorry po?
Ilang araw ka nag-stay sa hotel? Ilang araw po ka nag-stay sa hotel?
Nagstay kami sa hotel siguro ah, two days po.
Okay, after two days,
After two days po, nag-flight naman po kami August thirty-one papuntang Bangkok, Thailand.
ang dami yung dinaanan.
Po, sir.
Grabe, okay. So ba- pagdating ng Bangkok, Thailand,
Ah, pagdating ng Bangkok, Thailand, since na September one pa po yung flight namin pa Europe, nag-book po ulit ng hotel yung nagpaalis sa amin. Nagstay po kami ng one night until ah, September one ng tanghali po.
mm-hmm. Okay, after nung September one tanghali,
Ah, pumunta po kami, diretso po kami sa airport sa Suvarna, Suvarnabhumi.
mm.
Doon po kami nagstay hanggang makapag-check-in po kami.
At saan saan papunta yung flight?
Ah, papunta po sana Korea for layover.
Sa Korea for, okay.
Opo, five hours na layover po papuntang Europe.
So ano nangyari po doon?
Ah, seven thirty po, nagpumila na po kami para sa check-in. Yun na po, ah, nagtaka na po yung nasa counter. Kinuha yung passport namin at saka yung working permit na dala-dala namin.
Okay. At doon nalaman na yung working permit ninyo ay,
Un- ah, una po is nagtaka siya kung magtatrabaho daw po kami sa Europe, bakit wala kaming bagahe na i-check in?
kasi nga yung bagahe nyo kinuha, ano?
Opo.
Okay. Kinuha nung, nung ahente.
Nung ahente po na nagsundo sa amin.
Mhm. So, nagtaka, nakakapagtaka nga naman, eh, pupunta ka ng Europe, wala kang dalang bagahe.
Opo.
So, ano pong sinabi nyo?
Ah, marami po siyang, ah, nagbusisi po siya dun sa system. Tapos maya-maya po sabi niya, upo po muna kayo, i-verify ko lang po.
Okay.
Siguro after thirty minutes po, may lumapit po sa amin na babae, staff din po. Sabi niya, ah, I'm so sorry you cannot fly tonight and I cannot guarantee you that you can travel to another country.
Dahil,
Ah, syempre confident po kami na makakaalis kami na legal kasi may papers naman po kami kumpleto. Sabi ko po, pwede po ba namin malaman kung ano yung dahilan? Sabi niya po is immigration problem
meaning, yung working permit ninyo
at working visa.
at working visa ay fake.
Opo.
So, ano pong nangyari?
After that po, ah, kanya-kanya na po kami tawag sa pamilya namin. Tapos, yung contact person namin nag-book ulit po ng hotel. Nagstay po kami doon ng ilang araw po. Tapos, naisipan ko mag-check ng working visa, i-verify ko kung legit ba siya. Ah, September two, ay September three po, nalaman ko na fake yung working visa na hawak namin.
Doon nyo na na-realize na wala na kayong pag-asa makalabas ng bansa.
Opo. Opo. Tapos, ah, before ko po na-verify na fake yung hawak namin na working visa, nagbigay po ng another ah, plan yung contact namin.
Hmm.
Opo.
Anong plano?
Ang gusto niya po mangyari is kukuha po siya ng e-visa sa amin at nagbaka sakali siya na kung sakali maglabas po kami ng another ten thousand mahigit po para sa e-visa.
Humingi ulit ng pera.
Opo, going to Turkey naman po.
Pumayag kayo.
Ah, hindi po. Una sa lahat, wala na po kaming mailalabas na pera kasi hindi na-refund sa amin yung plane ticket.
Okay. In short, hindi natuloy yung, yung, pag, yung transaction na yon and then hanggang sa tumawag kayo sa amin.
Opo. Opo, sir.
And I would like to thank the D M W um, doon sa naging mabilis ang action ninyo, agad na rescue sila. Dalawang team po yun, isang team. Nasa na po?
Yeah, good afternoon po, Mister Chair, and to my colleagues in government. Yes po, we were able to repatriate uh, the victims and uh, we were able to provide all forms of assistance under the programs of the Department of Migrant Workers. And uh, we filed the proper and appropriate case for large-scale illegal recruitment against the perpetrators of this heinous offense, Mister Chair.
Very good. Saan po yung isang team? Kasi dalawang team yan eh. Okay, wala yun.
Opo.
Ah, yung isa po nasa kwan, O W A team and D M W team, kasama rin po yung Migrant Workers Office.
Hindi, mga victims, dala- dalawang ano eh, di ba?
Yes po, nasa Kuala Lumpur, Malaysia po sila.
Ah, yeah, yung, yung kasamahan po nila, Mister Chair, sa Kuala Lumpur pa, they will be repatriated soon. We are just arranging some documentations with our M W O for the proper repatriation.
Pero safe na sila.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Uh, marami bang ganitong klaseng mga kaso narinig kayo na using backdoor at um, na ta-traffic yung mga kababayan natin?
Sir, uh, yung kwento po ni Karen is a perfect example of a human trafficking and illegal recruitment. And uh, the D M W has set in place several layers of protection in order to avoid illicit activities conducted by illicit groups victimizing our O F Ws for overseas employment. Unang-una po, with all due respect to Karen, they violated all layers we presented for protection. They have to go through, number one, to the D M W. Kinakailangan po talaga dadaan sila sa Department of Migrant Workers for proper documentation. Pangalawa, they have go through the process of the M W O, yung Migrant Workers Office po natin doon sa destination country. Kinakailangan i-check po yung employer. Pangatlo, oras na alis po sila, they will have to go through the B I, the Bureau of Immigration, for the departure formalities. I-check po ng B I yan kung meron silang tinatawag na O E C, yung Overseas Employment Certificate, which is linked from our database sa D M W to the B I system online. And uh, makikita po doon kung sila ay properly documented. Ang third layer po natin, hindi po sila dumaan sa private recruitment agency na licensed by the D M W to offer an employment contract abroad. Lahat po yun, hindi po nila dinaanan. Kaya po tayo sa D M W, we are very much uh, doon po sa tinatawag na public information campaign. We, we converge with all interagencies and the L G Us to properly inform our prospective O F Ws kung ano po yung process for a safe and regular migration process po, Mister Chair.